Ang tanong ni VJ ay, lahat ba daw ng teaspoon ay walang amoy ang kinemperot? So, hindi pag-uusapan for today's video, tinatanong sa atin yan ni VJ. Kung interesado ka malaman, please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang sagot ko dyan ay hindi pare-pareho ang mga teaspoon. Merong matapang o merong mahina lang yung amoy. At yan po ay hindi naman masama. Masama lamang kapag halimbawang sobrang sama na ng amoy, yung sobrang sangsang.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Pwedeng kapag halimbawang sobrang mabaho, masangsang na yung amoy, kailangan ng magpakonsulta. Ang mga teaspoon po kasi ay nagbabago yung hormones, lalo na ang estrogen at progesterone. Kaya po dapat naiintindihan nyo kung halimbawang meron kayong kakaibang naamoy, pero hindi naman dapat yung mabaho. So sana sagot ko ng tama ang tanong. And like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.